Ito yung dadalhin ko ngayong araw para makapag-harvest pa ako ng kape. Ito yung ating Liberica mga farmers. Oh. Yan ang susunod natin itatanim sa tag-ulan mga farmers. Ready na. Kasunod na yan mga farmers, nagpunla na rin ako. Yan. Nang umulan, sinamantalan kong itanim yung aking buto ng aking Liberica. Yung mga seed. Ayan, makikita nyo sa aking video. Hindi ko muna tatabunan mga farmers. Hayaan ko munang mabilad dito sa initan mga farmers. Katulad ng ginawa ko kahapon. Ayan. May mga seed na yan mga farmers. Ito. Ayan. Para tuloy-tuloy ang ating pagtatanim mga farmers. Ayan. Yung mga durian natin dito naubos na mga farmers. Yun, halos maliliit pa. Bago siguro magtag-ulan yan, maitatanim na rin natin mga farmers. Kasunod nitong ating Liberica. Halos matataas na siya, di ba mga farmers? Ayan. <clears throat> Ito muna ang dadalhin natin siguro mga sampu mga farmers. Kukuha pa ako ng dalawa mga farmers. Hintayin ko lang ang aking ka-farmers. Sisimulan mga ka-farmers. Kukuha na ulit tayo ng mga seedling natin dadalhin mga farmers. Yan. Halos matataas na to. Pwede na to mga farmers. Yan ang kagandahan ka farmers pag marami kang itinanim. Gaya nito mga farmers. Oh. Kung ating bibili niya mga farmers, halos napakamahal din yan. Ganitong magandang panahon mga farmers, atin nang itatanim to. Babalik ulit tayo sa farm. Ganda ng pagkakaulan mga farmers. Kahapon, nadilig yung ating durian. Inyo mga farmers, pag sinabing farm ng durian, halos malalayo yun. Hindi natin makikita kung saan nakatanim yung mga tinanim nating durian. Hindi tulad nito, pag nalagyan natin ng pinya mga farmers, ang bilis. Yung dulo pa lang ng dahon ng pinya, makikita na agad natin yung durian dito sa ating loob ng kapihan. Kasi wala namang ibang nakatanim mga farmers kundi yung ating pinya at durian. Kumbaga kung saan nakalagay yung ating pinya, nandun yung ating durian mga farmers.
Staring at my thoughts floating up to the ceiling. I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it instead.
Ito yung araw ng balik natin para diligan yung ating mga tinanim na durian. Kumbaga ka-farmers, halos may apat na araw na, na hindi natin nadidilig. Kumbaga ngayon lang ulit tayo magdidilig mga ka-farmers. Kasabay na yun, nagtanim na tayo. Mga ilang araw na rin tayong namitas, kumbaga. Kaya ngayon lang tayo nakapag-upload para sa ating ginagawa rito. Kaya ang gagawin ko mga farmers, katulad nito, nag-akyat na ako ng tubig para aking i-harvest yung nasa taas mga farmers, yung aking mga Excelsa. Kasabay nito may dala na akong tubig para hindi na tayo bababa, diretso harvest na tayo ng kape. Okay pa naman mga farmers yung ating seedling. Oh. Halos walang pagbabago. Halos may four days na siya mga farmers ng ating tinanim. Ating didiligan mga farmers yung iba rito mga farmers. Yan. Yan. Yan ka-farmers. Oh. Kaya ako mga farmers, inuuna ko muna si kape para hindi mahirapan yung ating durian na may initan mga farmers. Kaya kahit ganitong panahon ng tag-araw mga farmers, nagtatanim tayo. Kasunod niyon, marami tayong magagawa. Mag-harvest pa tayo ng kape mga farmers. Akin lang inuuna to mga farmers. Yan, para matagal tayo bumalik dito mga farmers. Yan. Farmers, lalagyan na natin siya ng bilang palatandaan yung marker. Ito, yung nakikita nyo sa aking video mga farmers, kukuha tayo ng pinya. Aking ilalagay dun mga farmers. Para kukuha tayo. Yan. Atin itong kinukuha mga farmers. Oh. Bilang palatandaan ng ating durian. Mas maganda to ilagay mga farmers kahit taon mga farmers, hindi mamamatay itong ating bilang palatandaan, itong ating pinya. Kasing mawala mga farmers pag hindi natin lalagyan ng palatandaan pinya. Kahit lagyan natin siya ng tulos mga farmers, baka anayin dahil kahoy lang yun, uri ng kahoy, hindi tulad nitong ating pinya mga farmers. Kahit taon, Yan. Ating ilalagay mga farmers. Mga farmers, pagtungtong ng tag-ulan to mga farmers, pahirapan na. Iisang kulay na yan mga farmers, puro green na yan. Sabay na ng ating damo. Hindi tulad ng makita pa lang natin yung dulo ng ating pinya mga farmers, alam natin kung saan na nakalagay. Mabilisan pa natin malilinisan tulad nito mga farmers. So, nakapaglagay na tayo. Ayun pa mga farmers, yung ating nilagay. Ang gagawin natin, kukuha pa tayo ng mga pinya dahil marami naman tayong pinya mga farmers. At ating kukunin mga farmers at ilalagay pa sa ating mga durian. Isipin nyo, pag pumatak ang ulan mga farmers, wala ka nang magagawa. Mahihirapan kang hanapin dahil sa kapal ng damo mga farmers. Galingan tayo roon. Oh, kita agad natin yung nilagay natin pinya. Yan. Halos malalaki na yung ginagamit kong pinya mga farmers para madali nating makikita yung ating durian pagtungtong ng tag-ulan. Ayun mga farmers, yun pa yung ating mga pinya at ating kukunin. Yan yung dating pinaglagyan natin ng pinya kasama yung ating mga kape. Ating kukunin mga farmers. Ayan. Sabay na yan, oh. May mga bunga yan mga farmers yung ating mga pinya sa ating kapihan. Pero atin ang kukunin dahil malalaki na ang ating kape. At yung mga, ayan, katulad niyan mga farmers, may suha tayo kasama yung pinya. Atin na rin kukunin yan mga farmers. Farmers, ating kukunin to. Yan. Malalaki na yung kinukuha ko mga, mga ka-farmers para maganda. Yan. Dahil malaki na yung aking suha, hindi na kailangan ng atin bilang palatandaan yung ating pinya mga farmers. Mga farmers, malaking tulong sa akin to mga farmers. Napapabilis ang trabaho natin sa paghahanap natin ng ating durian. Tulad nito, halos fifty dito lang natin kinuha na pananim. Pero yung mga pinya natin nagbubunga yan mga farmers. Kumbaga sa bawat nililibot natin yan, nakakakuha tayo ng pinya. Sa panahon ng tagpinya, marami tayong nakukuha rito. Pero ang gagawin ko ngayon mga farmers, binabawasan ko, aking ililipat mga farmers. Kumbaga, na ikakalat natin, dumadami rin yung ating pinyang i-harvest. Malalaki na aking kinuha mga farmers para mabilis nating makita yung ating durian. Akin ang tatamnan to mga farmers. Yan.
Lalagyan ko ng pinya. Pagdating ng tag-ulan nito mga farmers, halos wala ka nang makikita. Kahit yung durian mo, hindi mo na makikita. Dahil mas mabilis yung damo kasi sa ating seedling. Kaya ang ginagawa ko, para mas mabilis nating makikita, nilalagyan ko ng pinya bilang marker mga farmers. Gawa ko to mga farmers, pinakamatagal na sa akin yun, three years. May malaking farm na ako ng durian. Tulad ng ginawa ko sa kabila mga farmers, dahil ating nakikita agad dahil yung ibang mga durian ko ron may mga pinya. Kaya pagpunta ko ron mga farmers, ang bilis kong makikita kahit madamo. Aking agad nalilinisan, saka ko pa lang sinusunod yung mga kape. Kumbaga yung kape matataas na, hindi tulad ng pagbago pa lang ang ating seedling, kinakailangan alagaan natin sa linis yan mga farmers. Kunin pa natin yung iba mga farmers para mabilis tayo. Halos mga labing limang piraso pa ang iakyat ko rito mga farmers. Mabilis naman mga farmers pag atin nang naitanim, atin na rin nailagay yung pinya mga farmers. Oh. Yan sa hanay nito pababa, yan mga farmers. Oh. Yung ating mga tinanim. Halos ang laki na, di ba? Mabilis yan mga farmers. Ganyang naitanim na natin. Lalo na pagtungtong ng tag-ulan yan mga farmers. Sadyang mabilis. Kaya lang ang gagawin natin, aalagaan natin sa linis. Di tulad nito. Medyo madamo pa yung ating kapihan, pero inuna kong itanim mga farmers para pagkatapos kong magtanim mga farmers, kalinis-linis na lang tayo. Wala na tayong ibang gagawin. Susunod lang siguro natin gagawin, magtatanim tayo ng saging. Yun yung ating susunod. Pero wala na tayong itatanim mga farmers. Kumbaga halos paubos na. Dahil sa bawat punta ko rito, na itatanim ko na mga farmers. Oh. Kita nyo naman mga farmers na halos walang pagbabago yung ating seedling. Halos ang ganda, di ba? Oh. Malaking pinya na mga farmers para kitang kita agad natin. Dati maliliit mga farmers. Kaya lang nauuna yung damo mga farmers pag maliit yung ginagamit ko. Kumbaga yung malalaki na yung pinya ang ginagamit ko para siguradong kitang-kita natin yung mga durian natin. Yan sa hanay na yan mga farmers. Oh, yan yung ating durian. Ilang panahon lang mga farmers, makikita nyo na ang kalakihan ng aking durian farm kasama yung kape. Ayan, kukuha pa tayo. Yun ang aking pinyahan mga farmers, oh, kasama ng ating mga kaping Excelsa. Ayan. Dito, nagtanim na rin ako ng pinya kasama yung durian mga farmers. Ayan, sa hanay niyan. Sa layo nito mga farmers, kinakailangan talagang lagyan natin siya ng pinya. Paniguradong maliligaw tayo mga farmers pag dumamo na yan. Yan ang kukuha natin. Ayan pa tayo mga farmers yung ating iakyat doon.
Ayan. Saglit lang mga farmers. Wala pang isang araw nating tatrabahuin to.